Ayo. Mapi! Only paper. <laughs> Ayan guys, meron kaming na na bigyan kami ng pangkain daw namin dahil inabot na kami ng alas diyes ng gabi sa pagtatrabaho. Uh, nagbigay naman yung aming kliyente ng fifty riyal. Pambili daw namin pagkain para daw masarap yung aming tulog. Ayan. Yun, maraming salamat nga sa aking kliyente. Kakain na naman kami dito guys. Kasama ko si Insan. Ayan. Number one Insan ha. Ito na nga guys yung aming pagkain ngayon. Ah, this one adas ha. Uh, before ada dal. Oh, gaano kalaki ito guys oh. Hmm. Parang bigao. <laughs> Ang laki ah. <laughs> Ayan. Ah, pagkain ng adas ah. Oh. So ayan nga guys yung aming pagkain oh. May tubig, may chai.
شاي حليب.
Kaya di ba ayos na, busog na ang tiyan. Uh, ay, ayos na, ayos lang ang bigay ng aming kliyente. Number one. Number one by fifty riyal.
Oo.
<laughs> Lasa everyday fifty riyal.
Ayun.
<laughs>